Mukha naman sa larawan ni Jimmy, mukha namang siya ay nasa mabuting kalagayan, no? Ang sinasabi kasi ng mga Israeli, tinago daw sa mga tunnels itong mga hostages nito. Pero mukha naman sa itsura niya, mukhang hindi siya galing sa tunnel, no? <laughs> Ewan ko lang, baka nakapagpalit na ng damit yan. Pero yung mga nakita ko, alam mo, nakatutok kasi ako sa Al Jazeera. Kung gusto niyo po talaga ng second by second coverage na nangyayari dyan sa genocide sa Gaza, eh, nakatutok po kayo dapat sa Al Jazeera, no? Eh, yun nga po, no, kung totoong nasa tunnel yung mga hostages na yan, eh hindi ganyan po itsura niya, no? Pero mukha namang nakakain sila dun sa detention, no? At mukhang nasa mabuting kalusugan. Hindi po sinasabi na legal yung nangyari sa kanila, mali po yan, no? Pero nakikita po natin na nagkakaroon sila ng palitan ng mga bihag, di ba? Sa panig ng Hamas at ng Israel. At ang hindi ko maintindihan dito sa Israel, napakadaming bata na binihag dahil itong mga bata raw ito nang babato ng mga sundalo. Pero bakit mo naman kinukulong ang mga bata? Yan po'y labag doon sa karapatan ng mga bata according to the International Convention on the Rights of the Child.
Makatatanggap, attorney, ng lifetime social security benefits at regular stipends at o allowance mula sa Israeli government ang Pinoy caregiver na kasama po sa unang batch na pinalayang hostages ng Hamas. Ang Philippine Embassy ang mismong nag-anunsyo nito at sa paliwanag ng Israeli government, bagamat Pilipino, makakasama ito sa nabanggit na benepisyo na ibinibigay sa mga Israeli na biktima po ng mga terorismo. Binisita naman ni Philippine Ambassador to Israel Pedro Laylo Jr. ang Pinoy caregiver na si Jimmy Pacheco matapos ang 49 na araw sa kamay ng militanteng Hamas. Maging ang ating pangalawang pangulo ay nagpapasalamat din sa gobyerno ng Qatar, Egypt at Iran sa tulong naman ito para mapalaya ang Pilipinong bihag nga nitong Hamas noong Sabado. Ayon kay VP Sara, ang kaligtasan ni Jimmy Pacheco ay tagumpay din ng Marcos administration sa pangunguna ng Department of Foreign Affairs at mga kawani ng Embahada ng Pilipinas sa Israel.
Oh, yan ang gusto ko kay VP, no? Nagpapasalamat. Nakalimutan na natin na dapat pagsalamatan natin yung mga taong gobyerno na wala pong tigil at walang kupas ang kanilang pagsisilbi, lalo-lalo na para pangalagaan po yung kapakanan ng ating mga OFWs gaya ni Jimmy. Napakasarap sana ma-interview si Jimmy nang malaman natin kung saan sila dinetene, kung paano sila tinrato, no? At kung meron pang ibang Pilipino na kasama dun sa lugar kung saan sila binihag. Dahil ang duda ko, marami pa. Ang nakapagtataka, parang napakadaming Thai. Pero ang mga Thai, hindi naman sila kilala talaga na talaga nagpapadala ng kanilang mga kababayan abroad para magtrabaho, no? Mas kilala sila dahil sa turismo doon mismo sa Thailand, no? Bakit kaya ang daming Thai na naroroon? Ang duda ko, baka kasi maraming mga dambuhalang mga construction companies ang Thailand, baka nandoon sila, may mga proyekto, dahilan kaya mas maraming Thai ang nailabas, no? O nai-release dito sa pagpapalit ng mga detainees. Ang tawag naman po dyan is prisoner exchange. <laughs> Pero mali po yan. Mali ang ginagawa ng parehong panig na nagkukulong ng kabataan, nagkukulong ng mga sibilyan.